Di man, sa Jackson na video ko.
Hmm.
Magkain ng kanin.
Oo.
Opo.
At naman, at na
Opo.
Mm.
naman ko sa iyo. Hmm, kaya,
Huwag mo nang anhit, maaasar pa.
mm, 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 mm. Hmm. Ano ka naman yung apalaw? Apanoodin mo lang yun, hindi mo na nainis kapag. Ano?
<laughs>
Bakit ako?
Mm.
Hmm. Ang bagus ulit eh.
Mm. Ay, mabilis mo man din.
Para ka man di si Flash. Ah.
Kasi kunti ako.
Kurente. Hmm. Baka mo naman ako.
Kasi punta ko din buntok.
Wala kang power kasi matakaw ka.
Mm, gasara na naman.
Hmm. Ano? Nabibigay?
Ay, para pag malaki na kayo, makita nyo.
Hmm.
Paano ako kain? Patang ako.
Mm, very good.
Hmm.
Kain ng kanin.
Masasarap naman ang ulam ninyo.
Ha?
Masasarap sana
Ang alin?
ang mga ulam ninyo.
Hmm.
Bakit?
Hindi ko naman maka...
Ah.
Nainggit?
Mm.
Hindi.
Na ano lang.
Nalulungkot ako.
Nalulungkot lang siya.
Bakit?
Kasi hindi ako makakain.
Wala siyang ulam. Hindi siya makakain ng masarap.
Bakit hindi kinakain?
Bawal sa kanya.
Ah, bawal na ko yun.
Kasi may sakit si Tita Isa.
Hmm. Hindi.
Kaya kayo, kumain kayong gulay para hindi kayo magkasakit.
Hmm, nakain ako ng isda.
Oh, isda lang nakain mo, di ka naman nakain ng gulay.
Hmm.
Mm.
Hmm.
Pag ako nagaluto ng gulay, di ka nakain.
Ah, wala naman akong sakit.
Hmm, kaya nga ano eh. Hintay mo pa magkasakit ka?
Kaya nga dapat kumain ka ng gulay.
Eh, siyempre.
Para pag ano, hindi ka magkasakit.
Gusto niya ganito. Yung walang pagkain.
Tama si Tita Isa, hindi makakain ng masarap.
Hmm, bakit?
Kasi dati, hindi siya nakain ng gulay dati.
Mm.
Parang ikaw.
Mm. <laughs>
Kaya yan, nagkasakit siya. Tanong si Tita Isa.
Hindi siya nakasakit. Hindi siya nagtatabi-tabi, nono.
Ay, tanong si Tita Isa.
Hmm.
Kaya magulay lagi ang ulam ko na ngayon.
Mm-mm. Ngayon, gulay na. Kasi may sakit siya. Bawal siyang hindi maggulay. Bawal na sa kanyang gayaan. Lagi siyang karne dati.
Ano yung karne?
Baboy.
Mm.
Kumain pala ako ng siomay, nakatuhog pala yun.
Naka?
Di ba nakatuhog yung siomay? Di ba bawal sa akin yun?
Hindi man yung nakatuhog. Yun naman ay tanggal-tanggal. Yun ay inatusok lang.
Hindi ah. Pero sa akin ang natusok. At may tusok-tusok.
Ah. Yung ano.
Mm. Mm.
Bawal mag-iyak-iyakan. Kung ano, Jackstone, nagamasid ka na naman.
Mm. <laughs> Matingin sa akin.
<laughs> Wala ka ng ulam, ano. Puro kanin na natira sa, sa pinggan mo. Bigyan mo siya.
Ayaw ko.
Kaunti.
Okay.
Mm, ayan o, kainin mo. Ang kanin. <laughs>
Kakainin mo na naman yan, oh. Oh, lahat-lahat. Bunatang.
Hatiin mo at nang may ulam ka pa. Yan, very good.
Sino gusto pa mandaldal?
Ikaw, madaldal ko eh.
Hindi ako mandaldal. Tumira kayo nagasagot. Sino pala ko? Nagaganyan, no?
Kain na. Kainin ko yung ulam mo. Tingni. Masama din ang tingin ko niya sa ulam mo.
Ah!
<laughs>
Ayaw ko na.
Ayaw ko.
Ayaw ko na.
Ah, inom na ng tubig,
Ano,
Wala nang ulam.
Pogi.
mabagal si ay kumain.
Bagal kasi kumain.
Kaya,
Sharing ko kay Jack.
hmm, sarap. Hmm, ang bagal ko kumain. Kaya akong pag hindi ako bilis-bilis kumain ng ano. Hindi kilo-kilo. Ganda.
Ano,
Ano ganito ang kain ko?
Mm-mm. <laughs> Hayain naman.
Hoy!
Kaunti lang, tutoy.
Ah! Huwag ka na maingi.
<laughs> Nagadukot-dukot eh. <laughs>
Hmm, hindi ko nagsasabi.
ba't yung ganon?
Lumipat din niya.
Hindi nagsasabi.
<laughs> Nagdukot sa pinggan ni ate niya.
Hindi nagsasabi. Itong lalaking ito. Sama-sama.
Paborito niyo parehas siya kay kay Gabigayan.